Alam nating lahat na isa sa pinakamalaking kalaban ng mga negosyante sa Pilipinas ay ang korupsyon. Mula permit hanggang dagdag bayarin, parang walang katapusan. Pero ang tanong, may negosyo bang kayang mabuhay at kumita kahit ganito kabulok ang sistema? Ang sagot ay syempre mayroon. May mga negosyo na hindi madaling matinag dahil nakasandal sila sa mga bagay na araw-araw kailangan ng tao. At sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 6 business ideas na ligtas sa korupsyon. Mga ideyang kayang mag-survive kahit gaano kagulo ang paligid. Pero bago yan ay pakilike mo na itong video at sana ay tapusin mo ito hanggang dulo dahil napakahalaga ng mga negosyong ito lalo sa panahon ngayon na talamak ang korupsyon. Ang number 1 ay karinderya business. Isa sa pinaka-classic at pinaka-proven na negosyo na hindi basta tinatamaan ng korupsyon ay ang karinderya business. Kasi araw-araw may taong kumakain sa labas. Mga estudyante, empleyado, driver, construction workers, lahat sila laging naghahanap ng abot kayang pagkain. Ang kagandahan sa karinderya, hindi mo kailangan ng napakaraming permit o lisensya para makapagsimula. Oo, may basic requirements tulad ng barangay permit at sanitary permit, pero hindi ito kasing komplikado ng mga malalaking negosyo na madalas nadadali ng red tape at lagay. Ibig sabihin, mas mabilis kang makakapagsimula at mas kaunti ang pagkakataon na may manghingi ng under the table. Bukod pa riyan, corruption-proof ang karinderya dahil direkta ang kita mo sa customers. Hindi ka nakadepende sa government contracts o bidding na madalas nagiging pugad ng korupsyon. Sa halip, ang puhunan mo ay nasa kalidad ng ulam at tiwala ng suki. Kung masarap at malinis ang pagkain mo, babalik at babalik ang tao. At yan ang hindi kayang kontrolin ng bulok na sistema ng pamahalaan natin. At higit sa lahat ay mura lang ang panimula. Dahil kahit sa maliit na espasyo sa harap ng bahay ay pwede mo nang umpisahan. Habang lumalaki ang kita, doon mo na lang unti-unting i-expand ang menu o ayusin ang lugar. Kaya kung naghahanap ka ng negosyo na abot kaya, mabilis ang balik ng puhunan at ligtas sa korupsyon, ang karinderya ay siguradong panalo. Ang number 2 na negosyong ligtas sa korupsyon ay digital freelancing. Isa sa mga pinakamodernong paraan para kumita ng ligtas sa korupsyon ay ang digital freelancing. Ito yung paggawa ng trabaho online tulad ng pagiging virtual assistant, graphic designer, video editor, social media manager, at marami pang iba. Ang kagandahan dito, direct ka sa client, walang fixer, walang lagay, at wala kang haharapin na red tape. Ang kailangan mo lang ay skill, laptop, at maayos na internet connection. Kumikita ka hindi dahil sa koneksyon sa opisyal, kundi dahil sa galing at serbisyo na ibinibigay mo. Bukod pa riyan, global ang market ng freelancing. Pwede kang magkaroon ng clients mula US, Europe, o kahit saan sa mundo. At kapag dollars o ibang foreign currency ang bayad, mas mataas ang value ng kita kumpara sa peso. Kaya maraming Pilipino ngayon ang lumilipat sa digital freelancing bilang main source of income.
Safe din ito sa korupsyon dahil hindi ka nakadepende sa lokal na permits o local bidding na kadalasang pinapasukan ng under the table. Usually, ang kailangan mo lang ay tax registration para maging legit ang income mo at choice mo kung kailan mo ito aayusin. Sa madaling salita, ang puhunan mo dito ay skills at disiplina, hindi padrino o koneksyon. Kung marunong kang mag-edit ng video, gumawa ng designs o mag-manage ng business online, pwede kang kumita ng malaki kahit nasa bahay lang. At yan ang dahilan kung bakit ang digital freelancing ay corruption-proof na negosyo. Diretso ang transaksyon, malinis ang kita at global ang opportunities. Ang number 3 naman ay water refilling station. Isa sa pinakakilalang negosyo na matatag at ligtas sa korupsyon ay ang water refilling station kasi tubig ang usapan dito. Pangunahing pangangailangan ng lahat. Araw-araw bawat pamilya, opisina at tindahan ay bumibili ng malinis na inumin. Ibig sabihin, laging may demand at hindi mo kailangan ng padrino para kumita. Oo, may mga basic permits tulad ng sanitary permit at business registration pero hindi ito ganoon kabigat o kakomplikado kumpara sa malalaking negosyo na madalas naiipit sa red tape. Kapag kumpleto ka sa requirements, tuloy-tuloy na ang operasyon at hindi ka nahaharap sa paulit-ulit na paghihingi ng lagay. Isa pa, corruption-proof ang negosyo ng tubig dahil direkta kang nagbebenta sa mga customers. Walang bidding, walang government contract, purely consumer-driven. Kung malinis ang tubig mo at maayos ang serbisyo, babalik at babalik ang suki mo. Dagdag pa rito, predictable ang kita. Dahil araw-araw na uubos ang tubig kaya araw-araw din ang balik ng customer. Kung magaling ka sa location at delivery service, mabilis lumaki ang market share mo. Kaya kung naghahanap ka ng negosyo na essential, laging may demand at hindi basta-basta nadadali ng bulok na sistema, panalo ang water refilling station. Ito ang klase ng negosyo na kahit anong sitwasyon, tuloy-tuloy ang benta dahil walang taong kayang mabuhay ng walang malinis na tubig. Ang ikaapat na negosyong ligtas sa korupsyon ay dropshipping business. Isa sa mga modernong negosyo na mabilis sumikat ngayon ay ang dropshipping business. Dito, hindi mo kailangan mag-stock ng maraming produkto sa bahay o magrenta ng malaking bodega. Ang ginagawa mo lang ay magbenta online sa Shopee, Lazada o kahit sa sarili mong website. At kapag may umorder, diretso nang ipapadala ng supplier ang produkto sa customer. Ibig sabihin wala kang hawak na physical inventory, kaya maliit ang puhunan at mas mababa ang risk. At dahil online lahat, hindi ka madalas nakikisalamuha sa mga opisina o permits na puno ng red tape. Basic business registration lang ay sapat na at wala ka nang haharapin na fixer o lagay. Corruption-proof ang dropshipping kasi direct ang transaction mo, customer to supplier. Ikaw ang middleman na nagmamanage ng sales. Hindi mo kailangan ng government contracts, hindi ka papasok sa bidding, at hindi ka hihingan ng dagdag para makalusot ang produkto.
Ang kailangan mo lang ay tamang marketing, magandang branding, at reliable na supplier. Isa pa, global ang potential ng dropshipping. Pwede kang magbenta hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo gamit ang e-commerce platforms. At kapag international market ang naabot mo, mas malaki ang chance na mas mataas ang kita. Kaya kung gusto mong magsimula ng negosyo na maliit ang puhunan, online-based at hindi madaling tamaan ng korupsyon, panalong-panalo ang dropshipping business. Basta't consistent ka sa marketing at customer service, tuloy-tuloy ang order, tuloy-tuloy ang kita. Ang number 5 naman natin ay syempre ang barbershop. Isa sa mga pinaka-stable na negosyo at ligtas sa korupsyon ay ang barbershop. Kasi lahat ng tao, mula bata hanggang matanda, kailangan magpagupit. Ibig sabihin, laging may customer at tuloy-tuloy ang demand. Ang kagandahan sa barbershop, simple lang ang kailangan mong permits, business permit at sanitary permit, na karaniwan ay diretso lang sa barangay o munisipyo. Wala kang madalas na kaharapin na red tape o kung ano-anong dagdag gastos. Pag kumpleto ka sa basic requirements, pwede ka nang magsimula at mag-operate. Corruption-proof ang barbershop dahil direct to customer ang kita mo. Wala kang kinalaman sa government contracts at walang fixer na sisingit. Ang puhunan mo ay galing sa skills at quality service, hindi sa koneksyon. Kung magaling ang gupit mo at maganda ang customer service, siguradong babalik ang suki mo buwan-buwan. Maliit lang din ang puhunan kumpara sa ibang negosyo. Kailangan mo lang ng tamang gamit, maayos na upuan at magandang lokasyon. Kaya kung naghahanap ka ng negosyo na abot kaya, laging may demand at hindi basta-basta tinatamaan ng korupsyon, siguradong panalo ang barbershop. Ito ang klase ng negosyo na kahit gaano kagulo ang sistema, tuloy-tuloy pa rin ang kita dahil customer satisfaction ang tunay na puhunan. At syempre, ang pang-anim natin ay coffee shop. Isa sa mga patok na negosyo ngayon lalo na sa kabataan ay ang coffee shop. Hindi lang dahil sa kape mismo, kundi dahil naging parte na ito ng lifestyle, study spot, tambayan at meeting place. Lagi itong may demand lalo na sa mga estudyante at young professionals. Ang kagandahan sa coffee shop business, hindi ka gaanong tatamaan ng korupsyon dahil basic business permit lang at sanitary permit ang kailangan. At pagkatapos noon, diretso ka na sa customers. Walang kontrata o bidding na madalas nagiging pugad ng korupsyon. Kaya safe at mas mabilis ang takbo ng negosyo. Ang kita ay steady dahil ang kape ay pang araw-araw na consumption. Kahit maliit ang puhunan, kung maganda ang location at cozy ang ambience, babalik at babalik ang customers. Dagdag pa kung may unique flavors, pastries o free wifi, mas nagiging loyal ang mga suki. Sa madaling salita, ang coffee shop ay hindi lang basta negosyo. Isa itong corruption proof na laging may demand at siguradong tatak sa kabataan. Gusto ko ring marinig ang opinion mo sa topic na ito. Alam naman natin na talamak ang korupsyon sa panahon ngayon. Bilang isang mamamayang Pilipino, i-comment mo naman sa ibaba kung ano sa tingin mo ang mga negosyo na ligtas sa korupsyon.
Madami pa akong hindi natalakay kaya ipapaubaya ko na lang sa inyo. Alam ko naman na madami sa inyo ang may mas magagandang ideya o opinyon kesa sa akin. Kaya't i-comment mo ito sa ibaba. At yan ang 6 na negosyong ligtas sa korupsyon. Pero sa kabila ng lahat, isang bagay lang ang hiling natin. Sana matigil na ang korupsyon sa ating bansa. Dahil habang patuloy itong umiiral, maraming Pilipino ang nawawalan ng pagkakataon na umasenso at mabuhay ng maayos. At hanggang dito na lamang muna ang videong ito. Kung hindi ka pa nakakasubscribe ay pindutin mo na ang subscribe button para kapag nag-upload ako ay mapapanood mo kaagad. Sa kabila ng gulo sa ating bansa, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!